So yan, good day mga boss. Honda Click ulit tayo, version 3. So version 3 o version 4 to, nag-install tayo ng domino switch. So yan. Sa Honda Click version 3, version 4 mga boss, ano lang to. Plug and play lang siya, wala nang conversion para dun sa passing. So dito, plug and play lang siya. Tapos ito yung in-install natin, MDL. So bale ito yung switch natin. Nandito siya, high and low. So high tapos low. Kasi ito yung wiring natin mga boss. So dito makikita nyo na parang stock lang talaga yung ano natin. Pag wiring natin, wala kang makikita na pansit-pansit dyan. So dito natin pinadaan yung wiring natin mga boss. So yan. Sinabay natin dito sa wiring harness. Papunta dito sa ilalim. Tapos ito yung ano natin, yung mini relay na kinabit natin mga boss. High and low mini relay. Tapos ito yung placing natin ng ano to? So yan na. <laughs> So basta yan na yan. Yung pinaka circuit ng ano ng MDL natin, Firefly yan mga boss. Tapos ito yung mga wiring niya. So yan, install na lang natin yan tapos pakita natin yung ano pinaka finished product natin mga boss.